Hi guys! Good morning. Happy Saturday morning here in the Bulacan, guys. Walking time. Kaya lang naantay pa namin sila, guys. Wala pa po sila. Dito kasi mag-walking yung mga kasis ko. Ayan po yung paligid namin dito, guys. <laughs> Siyempre, as usual, minsan pinapakita ko rin sa inyo yung kapaligiran namin. Ayan po yung aming kapaligiran po. Yun yung aming house doon sa dulo. Yan lang po guys. Ito. Maano lang naman dito guys. Ano tawag nito? Maganda lang din naman yung lugar kasi ano, tahimik. Tsaka yung maririnig mo, mga huni lang po talaga ng ibon. Ayan, nag-ingay na naman po yung aking alaga guys. Good morning guys. Ipag-pray din po natin guys. Thank you Lord sa lahat. At ipag-pray po natin guys yung nangyari po doon sa Texas. Yung talagang ano, yung lugar kasi na yon, kumbaga parang may place doon. Ano, parang dagat din po nila yon. Parang hindi nag-overflow talaga yun eh. Parang sa talambuhay nila parang hindi nangyari yata na nagkaroon ng overflow doon. Pero nung time na yun parang biglaan na nag-overflow yung tubig at talagang pumunta na po sa lahat ng mga kabahayan. Talagang pinanood ko guys, meron doon ng mga tao na sa taas na po sila ng bubong. Talagang humingi sila ng rescue. Alam mo yung bahay nila guys, malapit na malapit na lang po guys talaga. Nasa bubong na po yung tubig. Parang meron ako nakita doon na talaga ano na sila guys, yung wala na, yung bubong na ano nila nasa tubig na, isa-isa na po silang kinukuha ng tubig. Parang sad. Tapos yung ibang mga kapitbahay, parang nagsisigawan sila doon, help, help, help. Nawa matulungan sila, nawa yung mga taong yun na sana naligtas po sila. Sana na-rescue po sila doon. Hindi ko lang po alam kasi parang ang sakit doon na yung parang ganito lang po yung pagitan yung bahay nito ito doon sila sa taas, tapos yung isang ay yung mga iba naman doon po sila, doon sila sa taas. Kumbaga yung side na yun guys, na naubos na talaga sila. Kumbaga yung bubong nila napunta na doon sa tubig. Yung itong side naman medyo mataas pa sila guys, kaya kumbaga pinapanood nila yung parang ang sakit na yung kapitbahay mo, pinapanood mo na isa-isa silang nahulog doon sa tubig, parang sad. Kaya minsan ba parang sinasabi na katapusan na ba ng mundo? Bakit nangyayari po yun? Parang yung iba sabihin ba, Lord, bakit nagawa mo ito? Para bang parang yung minsan naisip natin na kagagawan ba ito ni Lord o pagsubok ba ito sa buhay? Wake up call ba ito? Pero alam mo guys, hindi siguro para sa akin.
Ano man po yung mangyayari sa buhay natin, huwag po talaga natin yung sisisihin ang Panginoon kasi sa Lord, hindi po yan magbibigay o hindi po yan gagawa ng ikapapahamak po ng bawat isa. Hindi po yan si Lord gagawa ng nakikita niya na mahirapan tayo o nakikita yung, yun nga, naghihirap tayo o mawala tayo o ano man yung pangyayari na yan. Siguro gawa din po yan ng kalikasan. Kaya nga minsan isipin natin sa buhay natin na mahalin po natin ang kalikasan, guys. Mahalin po natin. Marunong tayo magpangahalaga sa bawat ano man mayroon tayo sa ating kapaligiran. Kasi nga, pag sinasabi minsan, hindi po natin masasabi kung bakit nangyari po yun. Walang makapagsabi bakit na nagkaroon ng pag-overflow ng tubig o nagkaroon na lumaki yung tubig, yung parang tsunami, bakit nagkaroon ng tsunami? Hindi po natin masasabi why, ba't nagkaroon ng ganon. Nangyayari, walang imposible na pwedeng mangyayari at mangyayari po yun. Sana po be prepare tayo at sana po yung walang ano kasi, mahirap kasi sabihin na bakit nangyari yun, bakit, tanong natin, bakit Lord nangyari yun, bakit Lord pinabayaan mo, bakit Lord ganon. Hindi po eh, ang ano natin sa sarili natin, ano ba po yung kabutihan na nagawa po natin, ano pa bong mayroon o ano man ambag natin sa ganitong sitwasyon o sa ganitong bansa, ano ba ang nagagawa natin? Sa bansang ito ba, mas marami ba ang nakakilala sa Panginoon? O sa bansang ito ba? O sa Texas, sa lugar ng Texas ba, marami ba doon yung nakakilala sa Panginoon? O marami ba doon yung nakakalimot na? O ano ba klaseng pamumuhay ang mayroon doon? Kumbaga yung katanungan po, nandyan po yung katanungan sa bawat isa sa atin, di ba? Minsan si Lord, hinahayaan ni Lord na yung kasamaan ang mangyayari. Pero nandyan siya kung lahat tayo ay sama-samang tumawag, sama-samang manalangin, hindi po tayo pabayaan ng Panginoon. Kaya ako guys, siguro ipag-pray natin na makabangon yung tulad ng sa California noon, tulad ng sa LA noon, ngayon sa Texas guys, ipanalangin natin na makabangon sila. Ano man pong nangyari sa kanila guys, siguro isipin natin na may purpose, may rason bakit nangyari po yon. Baka kailangan po yun ng wake up call, kailangan po yun na baguhin natin kung anong pamumuhay meron tayo.
At unahin natin ang Diyos, yes guys. Sa buhay natin, unahin natin ang Panginoon. Huwag natin unahin yung mga walang kabuluhang bagay. Yung mga simpleng bagay o mga bagay-bagay na hindi naman po kanais-nais o mga bagay, huwag natin palakihin. Simpleng bagay lang po yun. Marunong tayo magpakumbaba, magpasensya. At yung mga bagay, huwag na po natin palakihin. Kasi wala namang maidudulot po yun. Parang sarili mo lang ini-stress mo. Hayaan natin ang mga bagay-bagay na wala namang kabuluhan. Iwaglit natin to. Huwag natin lagi i-ano sa sarili natin kasi mai-stress po tayo sa walang kabuluhang bagay naman na tayo lang po ang may gawa. Yes guys, kaya lagi natin isipin sa buhay natin, Panginoon, unahin natin ang Diyos. Kasi kung wala ang Panginoon, wala po tayo dito. Wala po yung mga ganitong karangyaan. Ano mang karangyaan ang meron ka sa buhay mo, kung wala kang Panginoon, wala po yan. Kahit mahirap ka man, mayaman ka man, basta lagi unahin sa center ang Panginoon. Walang imposible. Kaya ako, sa buhay ko, gusto ko lang simpleng buhay. Anin mo yung pera ko, hindi ka naman masaya. Diba? Simpleng buhay, makatulong ka ng kahit konti sa mga mahal mo sa buhay, masaya ka na. Yun lang po yung importante, lagi ka nakangiti. Mayaman ka, hindi ka naman makakalabas sa bahay mo. Diba? Useless. Thank you guys. Mag-ingat po tayo.